Andito ako ngayon sa L G M Motorcycle at dito multi-brands na to mga bossing. Napakadaming motor, may S Y M, Benda, Euromotor, Euro Keeway at marami pang iba. Kalimitan, mga China brands ang nandito at wala lang dito yung The Big Four. At papakita ko sa inyo ang isang napakagandang motorsiklo, appealing at talaga namang maangas tingnan. Lalo na kung magkakape ka kasama ang mga tropa, the best para sa ito.
Boss Motovlog.
Kung gusto mo ng classic motorcycle dahil mas gusto mo na meron kang class pagdating sa kalsada, isang napakaangas at mapormang motor, tamang-tama pang long rides at pang araw-araw na biyahe, commuter bike, pero maganda yung tindig, baka ito na ang hinahanap mo, ang Motorstar Cafe one fifty. Itong Cafe one fifty mga bossing, napakaganda ng ergonomics. Kung titingnan mo ang tindigan niya kasama yung rider, napakaganda at napakaangas. Ang taillight nito ay gumagamit ng L E D at yung mga turning lights ay bulb type. Cafe seat po ang makikita mo yung kanyang upuan. Hindi mo na kailangan magpa-modify para makuha yung tindig ng isang Cafe Racer. fifteen liters ang kanyang tank capacity at sa cockpit ay makikita mo na napakaganda at napaka-elegante, naked at latang-lata po ang tangke nito. At talaga namang malayo-layo po ang mararating mo pagka ganito yung tank capacity ng motor mo. At napakamurang halaga, sixty-two thousand pesos, very affordable price, makukuha mo ng motor na to. Sa kanyang mga buttons sa kanan kaliwa, ayan mga basic lang, hindi ka mahihirapan dahil Cafe Racer style to. Hindi na pinakomplikado pa yung mga buttons nito at napakasimple lang. May choke din mga bossing kung sakaling malamig ang panahon at para mabilis mag-start ang motor mo. Kahit yung sa kanan mga bossing, ayan, may ignition andyan at yung patayan ng ilaw kung gusto mo patayin at kung gusto mo lagi nakabukas. At yung iyong kill switch, yung kulay pula na yan mga bossing. At syempre, digital na rin po ang kanyang panel, nga lang hindi pa siya colored pero okay na rin to. At bilugan talaga, no? Kumbaga nire-replicate nito yung pagiging classic style ng motor mga bossing. At very affordable price. Motorstar po kasi ang may gawa nito mga bossing, kaya murang-mura lang.
labing-siyete ang mga gulong nito, ninety, seventy over seventeen sa harapan at naka-disc brake na po yan mga boss. Sa likod naman, one hundred twenty, seventy by seventeen din. So mas makapal yung gulong sa likod para maganda yung traction at naka-drum brake naman po ito. five speed manual transmission po ito. Decambio to mga bossing, kaya dapat marunong kang mangambyo, mamiga. At ito po ay may one hundred fifty c c, air-cooled lang kaya mababa yung maintenance. Overhead camshaft na mayroong carburetor ang kanyang fuel line. Meron ding side reflectors yan, added visibility lalo na sa gabi. Kahit umaga kitang kita yan. Meron logo sa makina na Motorstar. At yan, makikita mo yung makina niyan mga bossing. Bold, hubad, hindi siya nababalutan kaya maganda yung air passages nito. Nakakatulong para mas mapalamig ang makina. Air-cooled lang kaya hindi mo na kailangan ng coolant dito. Kahit mapalayo yung biyahe mo, hindi ka ititirik. At kung sakali namang itong motor ang napusuan mo, well, ang mga maintenance lang na kailangan mong gawin dito, palit ka ng langis, brake pad, gulong, ilaw, hindi naman napupudpud dyan, kadena, papalit ka rin after three years. Linis-linisin mo rin yung karburador, baka nadudumihan, para mas maganda yung takbo mo. Siyempre, pwede mong palakasin, pahinain yan. Depende sa pag-a-adjust mo ng hangin sa karburador mo. Yan ang maganda pag carburetor type, kahit sa bahay mo lang pwede mong ayusin, i- i-troubleshoot. At itong motor na to eh talagang napakaganda tindig. Pag meron ka nito at marunong ka mag-maintenance, wala ka nang gagawin kundi yayain ng tropa para magkape. Sa halagang sixty-two thousand pesos, imagine that, makukuha mo na yung tindig ng isang cafe racer. Kung kukuha ka sa The Big Four, aabot ng mga isang daan mahigit to. Pero sa Motorstar, napakababang presyo, nakuha mo na yung tindig. Kailangan maayos ka lang mag-maintenance. Siyempre, yung mga ganitong motor, kailangan talaga nito ng talagang atensyon para hindi agad sasabihin nila na kumakatok na. Huwag mong papatuyuan ng langis. Air-cooled lang naman to, wala tong coolant, kaya less maintenance na rin, ano? At hindi ka basta-basta gagastos ng sobrang laki. Papalitan ng langis, nasa three hundred lang yung langis. Tapos brake pad, makakabili ka naman sa mga kasa niyan o kaya sa mga labas ng kasa, hanapan mo lang ng kasukat. Nasa mga one hundred fifty lang ang brake pad niyan. Sa likod naman, sa likod naman ganun din. Ganun lang din ang presyo. Mababa lang ang presyo nito. Dahil nga China to, madali tang hanapan ng mga kasukat niya sa The Big Four. So kailangan matyaga ka rin. Kumbaga, mga ganito kasing motor mga boss eh, kailangan matuto ka talagang mag-maintenance sa sarili mo. At pag nagawa mo yan, siguradong puro ligaya na lang ang hatid sa'yo ng Motorstar Cafe one fifty na ito. Hanggang sa muli, paalam.